Po. Morning po. Happy Wednesday, September 13, 2021. Grabe po. Ito po, i-video ko lang po yung lakad ko po. Ito po yung nilalakad ko mula sa bahay hanggang sa kung saan po ako makakasakay ng bus o kaya MRT. Yan po, haba din. Inaabot lang din po ako ng 45 minutes na walk. Pero kung gaya nito, maaraw po, pwede ko siyang lakarin. Yung place ko from Cubao, from Anonas to Cubao, 30 minutes. Yan. Wala po akong payong kasi <laughs> naiwan ko. Nawala na naman po. Kaya hindi na ako magpapayong kasi ang bilis mawala. <laughs> Yan. Happy lang po. Ilalakad ko lang po yan. Haba, no po. Layo-layo rin po ito. Hindi ko lang alam kung ilan. Pero sanay na po. Minsan na nga, 20 minutes, kaya ko na po siyang lakarin. Init lang, pero okay lang. <laughs> Di po ba? Ito po ang buhay. Para healthy, o kaya rin lang, <laughs> hindi lang sa healthy. Siguro lang para makatipid din. Sayang din kasi yung 14 pesos pamasahe sa jeep. Init. Mamaya po, parang straight lang. I-video ko lang po. Ito po yung mga nilalakad ko. Gilid lang. Basta happy lang po ako sa walking. Hindi po ako nagsusumba. Walking lang po.
Mainit ngayon po. Sari-sari yung nadadaanan. Ayan po yung isang mata ko. <laughs> Paggising ko po, baka may kumagat. <laughs> Langgam, kasi wala naman ipis sa bahay eh. Lakad lang po. Tapos pagdating ko pa po sa Cubao, may overpass pa yon. <laughs> Sanay po. Exercise. Yan. Ito po yung haba. Pero i-video ko lang po siya ng 10 minutes. Yan, happy lang po. Araw-araw ko po itong ginagawa. Kasi yun po yung ano, yung pinaka pagdating ko sa Cubao, yan. Haba kasi po ng ano, binago na kasi po. Meron na talagang road ang mga carousel, EDSA carousel bus. Mas marami pong sumasakay sa MRT. Kasi pag EDSA carousel, lagi kang aakyat sa ano, sa overpass. Yan. Ito po yung sa umaga. Dami ano, daming sasakyan. Saka, grabe na ang dami ng tao. Kasama na rin ako doon sa bilang na yun sa dami sa Pilipinas. Yan, pinagpapawisan na po ako. Yun ang kagandahan. Na-feel ko na healthy na po ako kasi pinagpapawisan na po ako. Kasi hindi po ako pawisin eh. Kahit anong haba ng nilalakad ko.
Yan po. Smile lang po tayo sa buhay. Walk, walk. Lakad lang po ang buhay ko. Saka, salamat kay Lord, nagising ako sa umaga ngayon. Bago ako umalis sa bahay, binuksan ko yung Bible. Book of <laughs> Ecclesiastes po ang ano ko. Pero hindi ako nagbasa ng ano, ng verse ngayon. Kasi ang bukas ng mall is 10 o'clock. So, kaya lakad na po ako. Ayan. Busy ang life. Ay, <laughs> yan. Sa dinadaan, malapit ang school dito ng TIP. Sabagay, sanay po ako dito sa place namin. Kasi yung TIP, dating school ko po yan ng college or Tañez University. Ito po yung nilalakad ko. <laughs> Saya lang po. Good vibes lang. Sayang kasi yung 14 pesos saka. Yan, every morning po. Ang walk ko po is 30 minutes, 45. 30 to 45.
Kahit anong oras po yun. Sa umaga, sa tanghali, lalo na po sa gabi. Para yung mga, kung may kinain man ako, wala pong ano, magra-grind po siya yan. Happy lang po. Ay, yung mata ko po. Yan po. Tawid po ako. Yan. Haba, ano po? Tapos pag naglalakad ako with smile, di ba wala, tanggal po lahat yung iniisip. Eyes on the road. <laughs> Yan. Para alam mo yung steps mo. Pero yun po. Minsan po, hindi po, sanay po ako. May pera man po ako, wala. Talagang naglalakad po ako. Every time na alis ako sa bahay, dapat po may 30 to 45 minutes ako mag-walk. Every day. Yan po ang buhay. Hindi pa ako nag-aalmusal pala. My God. Okay lang. Tingnan niyo, ang daming tao dito. Kasi ito na po yung TIP. Yan, oh. Ito po yung pinakamaraming estudyante ngayon. TIP. Yan po. Break time yata po nila. Ay, oo, magte-10 na yata. Break time. Yan. Yung pasalamat ko lang sa Diyos, hindi ako hinihingal talaga po. Kaso lang kasi, nagbi-video ako ngayon, kaya medyo ganun yung ano to.
Gandang buhay po. Yan po. Yan po ako. Lakad lang po. Lakad lang sa buhay. Ano man ang mga pinagdadaanan natin ngayon, kapit lang sa Diyos. Yun lang po. At saka, sobrang salamat dahil gising pa tayo. Yan. Di ba ang sarap po? Yan po kasi yung mata ko na ano po. Yan. Yan. Lapit na po ako sa Cubao. Parang wala lang. Walk lang po. Happy lang. Gandang umaga po sa lahat. Yan po. Ilakad lang natin po ang mga buhay natin. Yan. Pasalamat sa Diyos. Yan. Ganda. Ganda po. Morning everyone. Dito ko na po anuhin yung ano ko. Nami po, yan, malapit na kasi ako sa Cubao. Yan. Hello po, good morning. Kapit lang po tayo sa lahat sa buhay. Yung magandang isip lang sa kapwa natin. Yan. Yan. Good morning everyone. Today is Wednesday, September 30, 2023. Yan po. Lakad lang po tayo sa buhay. Yan. Good vibes lang po. Stay beautiful everyone. God first. Yan. Hello po. Saya po. Malapit na po akong makarating sa Cubao. God bless everyone. Yan. Hindi po ako sumasakay. Lakad lang po. Yan. Po, oh, yung mata ko po. Ito po, ginagawa. Hello, good morning po.
Hello, good morning po. Thank you po. Happy lang po. Walk, lakad ako. Nilalakad ko lang po ang araw. Kasi ang bilis-bilis po. Kaya stay beautiful lang po tayo. Happy lang po. God bless everyone. Hello everyone. Thank you. Laban lang sa buhay. Ang 24. Yes po. God bless everyone. Stay happy everyone. Ingat po lahat. Lagi tayo. God bless everyone.